I'm back, mga beshi ko! Gusto niyo bang magluto ng napaka-creamy na ala queen ni Aling Buningning? Mapapa para papapap, love ko to! Kasasarap! O paano mga besh? Baka kumanta pa ulit ako kaya simulan na natin. Ito kasing kapatid kong si Dexter Jacob ay may kumikitang kabuhayan kaya ako nabentahan. Mas masarap nga sana kung bigay na lang. Baka naman, Dexter Jacob. Alam na yan mga besh. Marinated na yan sa bawang, patis at si Marites. At lalagyan ko lang ito mga besh ng isang itlog para mas kumapit yung ating gagawing pang-breadings. O ano mga besh, kantahan ko ba habang minamassage? Parang ayaw nyo naman. Dito naman mga besh, sa paggawa ng breadings ay sinasala ko ng strainer para lang sure na walang sumamang mga dumi-dumi. At syempre, nilagyan kaya ng salt at yung di mabilang-bilang na mga marites. And 3/4 cup flour and 3/4 cup cornstarch. Ganun. Tama lang mga besh ang ginawa nating pang-breadings para sa tatlong buong pitsyon ng manok. At i-coat lang natin lahat mga besh yung ating slices na chicken breast. At kapag ganito na mga besh, okay na yan. O diba, sakto lang yung ginawa nating pang-breadings? At diyan nga mga besh ay nakapagpainit na ako ng mantika, kaya pwede na nating prituhin yung ating chicken. Kapag inilagay natin mga besh, wag muna natin agad-agad gagalawin na, hintayin muna nating maging ganyan ang kulay bago natin i-flip. At syempre, pag ganyan na siya, golden golden brown, ang ganda, di ba? Pwede na siyang hanguin at magsalang uli ng panibago. At pagkatapos maiprito nga mga besh lahat ng ating chicken breast, ay ihahanda ko na yung ating pinakasauce nito. Nakaready na nga yung ating minced garlic, onion, carrots, mushroom, at hindi pwedeng mawala na si Marites. At yung ating parsley flakes, yung ating unsalted butter, yung cheese, at yung ating cream. Kalahati lang po ang ilagay natin dyan kasi malaki. At gumamit po ako dito ng lemon juice. Kalahati. Ihanda ang mahiwagang kawali at ilagay na po ang ating unsalted butter.
Yan po ay tutunawin lang natin at pagkatapos niyan ay isunod na natin yung ating minced garlic at syempre yung kapartner niyang sibuyas at yung ating carrot. Yan po ay kalahati lamang po ng carrot dahil malaki. At 2 tablespoon ng ating all-purpose flour. Halu-haluin lang mga besh at isunod na natin itong ating 3/4 cup na evaporated milk. Sa mahinang apoy lang natin to mga besh lutuin ha. Dahan-dahan lang yung ating apoy. At pagkatapos niyan ay isusunod ko na yung ating cheese. Hindi po siya melted dahil hiniwa-hiwa ko lang siya. At yung kalahati ng all-purpose cream. Halu-haluin lang natin mga beshi ko at pagkatapos niyan, syempre, ayan na naman si Marites. Malapot na mga beshi ko, kaya lagyan na natin ng water na nagmula pa sa Atlantic Ocean. Halu-haluin lang at lagyan natin ng pinch of salt mga beshi. Halu-haluin ulit. At pagkatapos niyan, ilagay na natin yung ating mushroom. In-slice ko lang yan mga besh at yung nabili ko pala ay buo-buo. At syempre mga besh, pinipigaan ko siya ng lemon. Yes, lemon. Nakatutulong siya mga besh para maging balance yung ating panlasa at syempre pangpasarap. Nilagyan ko din siya mga besh ng parsley. Pero kung wala naman kayo ay okay lang naman. Halu-haluin lang ito mga besh at alam na this. Ihanda na ang mainit na kanin at tayo nang kumain. At yun lang mga besh. Sana nagustuhan nyo. Thank you for watching!
Chikading, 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 ding, ding, chikading, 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 ding, ding.
Tapos na besh! Babay na oy! Ikaw talaga! <laughs> Bye-bye mga besh! Hanggang sa muli!